Patuloy ang search and rescue operation sa mga tripulante na lumubog na barko sa karagatan ng Bolinao, Pangasinan kahapon.
Pero sa gitna po ng paghahanap, may natuklasang bagong problema ang Coast Guard.
Sa aerial survey ng Philippine Coast Guard, makikita ang pag-itim ng dagat dahil sa langis na tumagas mula sa lumubog na M V Arita Bauxite. Inaalam pa ang laki ng oil spill pero nasa seventeen nautical miles o mahigit tatlumpung kilometro lamang ito mula sa Bolinao, Pangasinan. Kalbaryo raw ito sa mga mangingisda dahil sa lugar na ito makikita ang mga isda.
Mahina ang dawi dahil kahit pusit nga wala eh. Kasi itong mga buwan sana may mga pusit na ito. Pero ngayon nawala, biglang nawala eh.
Isa pang problema ang posibilidad na tangayin ang langis sa baybayin ng Bolinao na kilala sa mga white beach nito. Kaya ang Philippine Coast Guard patuloy na binabantayan ang sitwasyon. Kagabi, pitong tripulante ng barko ang nakaligtas mula sa paglubog ng kanilang barko. Isa naman ang nasawi, ang chief cook ng crew. Kinumusta naman kanina ng mga taga Bureau of Immigration ang mga survivor.
Based on this, gagawa rin kami ng report to Immigration Manila, Immigration Main Office. Oh. Pero at ngayon, okay naman, pinapakain sila.
Dalawamput apat ang sakay ng nasabing barko na papuntang China mula Indonesia. Puno ang barko ng nickel ore nang masira ang makina nito. Dahil dito, tumagilid ito at unti-unting lumubog sa maalon na dagat linggo na madaling araw. Na-rescue ang mga tripulante ng isang Chinese vessel na padaan sa lugar. Patuloy naman pinaghahanap ang labing apat na tripulante ng barko. Mula rito sa Pangasinan, James Beltran, News five.